Guys, ipapakita ko sa inyo ang aming mga halaman. May nasa loob at may nasa labas ng bahay. Narito ang tamang paraan ng pag-aalaga. Ang mga halaman ay nagbibigay ng sariwang hangin at ganda sa ating paligid. Kaya mahalaga na marunong tayong mag-alaga sa kanila. Heto ang ilang simpleng, simpleng paraan. Una, diligan ang halaman sa umaga o hapon. Huwag sobra at huwag kulang para manatiling masigla ang kanilang ugat. Pangalawa, bigyan sila ng tamang sikat ng araw. May mga halaman na gustong-gusto ng araw. Pangatlo, linisin ang paligid ng halaman. Alisin ang mga tuyong dahon at damo para mas mabilis silang lumaki at hindi magkasakit. Pang-apat, lagyan ng pataba o abono ang halaman kada ilang linggo para lumago silang malusog at mas maganda ang kanilang mga dahon at bulaklak. Madali lang ang tamang pag-aalaga ng halaman. Kapag inalagaan natin sila, mas gaganda ang ating paligid at mas magiging masaya ang ating tahanan.